May pasalubong na naman si Amo. Good day, ako nga pala si SARAELL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. Grabe, kinikilig ako. May pasalubong na naman ang aking amo. Be, bet na bet ko tong binigay niya sa akin ngayon. Lalo na yung kulay at saka yung style niya. Alam na alam na niya yung mga gusto ko talaga. Grabe ang presyo nito, be. Nagulat ako. 39 SAR. Kumbaga sa peso, mga 500 plus na to. Itong polo na to, be. Ang ganda. <laughs> Kinikilig pa ako niya kasi bet na bet ko talaga tong t-shirt. Itong biniling pants, be. Ang ganda. Ito talaga yung mga type ko, yung medyo malalaki ba. Puro XL yung binili niya kasi sabi ko, gusto ko ng malalaki, yung XL yung maluluwag sa akin. Maganda siya kasi cotton siya pero hindi siya ganun kakapal. Di rin siya ganun kanipis, be. Ang presyo naman nito, 32 SAR o mga nasa 400 plus rin to, be. Grabe, be. Kinikilig ako kasi ang ganda talaga nito. Bet na bet ko yung kulay. Pati yung laki niya, be. Hihi, ang ganda talaga. Hindi naman halatang kinikilig ako niya, no. Akala ko nung una sa mga alaga ko yan. Nung nakita ko yan, sabi ko, wow, ang ganda naman yan. Tapos sabi nung alaga kong lalaki, sabi, sa'yo yan, binili ni mama. Nagulat ako, napangiti ako kasi, be, ang ganda niya, oh, be. Saktong-sakto lang sa akin. Para bang sinukat, ano, ang ganda ng pants. Eee! Ang ganda pa ng polo, be. Pwede ko siya pang alis, pang bahay. Yung polo, hindi siya ganun kakapal. Manipis siya, masarap siya suot sa kahit tag-init. Hindi ka mainitan, maganda yung tela niya. Maganda ba yung quality? Mamahalin, be. First time ko magkadamit na halagang 500 peso. Mga ganon. Hindi kasi ako nagsusuot ng mga mamahalin na damit. Kasi nanghihinayang ako sa pambili ba. Ang pinakamahal kong damit siguro nagkakahalaga ng 250. Ganon. Oo. Thank you, Lord, sa another blessing.